Isang magandang araw sa inyo. At nandito ako sa aking bundok. Ito, dala-dala ko isang basura, pero pwede itong ibono sa ating mga tanim. So ngayon, inala ko ito para ibono dito sa papaya. So ngayon, hindi lang ito basta isang basura lang, kundi ito yung mga balat ng mga gulay, sibuyas, basta yung nabubulok kasi ito ay mabisa din pang abono sa ating mga tanim. So, ito, proven and tested ko na kasi itong pag aabono nito. Tulad nito, sapal ng niyog. So, proven and tested, and syempre, pangpalaki din ito ng mga bunga. Pangpatamis na din. At di na kailangan bumili ng bonus. At ito nakakatipid-tipid na rin. Ito may namumulaklak na ang aking mga papaya.
So ito.